Nila matuloy yung impeachment. Yung mga dilawan, kasi nawala sila sa picture. Ang mga dilawan, nag-umpisang mawala sa picture yan noong tinanggal nila si Erap.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon at ngayon po ay June 11, 2025, mga kababayan. At ngayon po, sana dapat ini-expect natin itong pagdidinig or pag-uumpisa na ng impeachment trial laban kay VP Sara, mga kababayan. Pero kagabi, nako, binalik, send to, return to sender, mga kababayan, yung impeachment case. Para sa akin, mga kababayan, tama lang din yun. Kasi nga, bunga yan ng unconstitutional na aksyon, mga kababayan. Okay, so tama lang din na ibalik. At kung hindi tatanggapin, eh, ewan ko na lang kung saan papunta yan. O, dribble-dribble na lang nila yan, mga kababayan. At ito, anong pag-usapan natin ngayon? Ito, mga kababayan, si Attorney Topacio na naman. Walang takot na. Binanatan itong mga Kakampinks, yung mga abogado, mga religious at iba't ibang institusyon na sumusulong sa impeachment trial laban kay VP Sara, mga kababayan. Nako, matapang talaga ni Atty. Topacio, mga kababayan. Okay, well, of course, alam natin na wala itong kinikilingan si Atty. Topacio, kahit Duterte pa yan, kahit sino pa yan. At ito, nagkataon kasi nga itong mga nagsusulong, lalo na itong mga Kakampinks, mga kababayan, at ang mga NPA, ito yung mga nagsusulong dyan sa impeachment trial kasi gusto pa nilang makabalik. At ito, binanatan dito ni Atty. Topacio, mga kababayan. Ito, pakinggan natin ito ng mabilisan at pag-usapan natin ito, mga kababayan. Well, anyway, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. By the way, sa lahat na nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyo at palakpakan tayo sa. Okay, naka-speed up lang ito, mga kababayan, para mabilis lang. Okay? So ito, play na natin.
Anyway, eto ha, kahapon nga ibinalik sa Kamara yung mga articles of impeachment ni Vice President Sara dahil gusto nilang magkaroon ng klarifikasyon ang Kamara tungkol sa mga sinasabing constitutional infirmities o mga depekto. Hindi ko po sinasabi na yung mga congressmen, yung mga members ng House ang may depekto. Ha? Wala po akong sinasabi.
Oh, pwede na rin.
<laughs> Ang sinasabi ko po ay yung
Oh, pwede na rin sabihin natin yan, mga kasi may iba dyan. Hindi mo ba pwedeng tawaging may depekto ang pag-iisip ng isang tao kapag nababayaran?
Di ba? Oh, nababayaran. Oh, well, of course, lahat naman tayo nababayaran. Pero pwedeng legal, pwedeng illegal. O, halimbawa, nagtatrabaho ka, may bayad ka. Pero legal 'yon, di ba? Kasi pinagtrabahuan mo yung pinambayad sa iyo. Pero ito yung mga kongresista, pumirma lang at nagkapera na, eh, iba din yun, di ba? Well, anyway, ito patuloy natin.
Articles. Yun nga po ang sinasabi natin, kaya lagi nating inuulit-ulit yung mga nagsasabing dapat nang isulong impeachment dahil sa konstitusyon, sabi ng konstitusyon, di ba, sabi ng ang mga nagpapahayag niyan ay mga profesor daw ng batas sa University of the Philippines, yung Ateneo, School of Management, De La Salle, di ba? Yung mga elitista mga eskwela. Sundin daw ang konstitusyon, nasa saligang batas daw, dapat yon ang sundin. Pero sila ay tahimik doon sa GAA, yung mga insertions. Di ba? Unconstitutional din yun, kung totoo.
Opo.
Yung ang budget ay pinakamalaki ay DPWH at hindi Department of Education. Hindi ba labag din sa saligang batas yun? Nagsalita ba kayo? Wala.
Wala.
Oo, di ba?
Tahimik.
Yung kay Pangulong Duterte, di ba labag din sa konstitusyon yon? Oh, nagsalita ba kayo?
Wala.
Wala. Yung ginagawa ng Quadcom, violation of the right to remain silent, the violation of the right to counsel, violation against of the right against self-incrimination. Nagsalita ba kayo?
Wala. Tahimik.
Pinagsasabi niyong constitutional, ha, kayo, yung si Attorney Cayosa, Attorney Mel Santa Maria, yung si Attorney Tamase, eh, ano eh, you are grocery cart constitutionalists. Para kayong nag-grocery, pinipili niyo lang yung gusto niyo. Yung ayaw niyo, iniiwanan niyo. Pag unconstitutional, lahat unconstitutional. Eh, yung AKAP, di ba? Constitutional ba yon? O, ba't wala kayong marinig sa inyo? Yung sinabi na ni Congressman Tiangco na nakatali yung pagpirma sa impeachment doon sa pag-release ng mga pondo ng congressman. Hindi ba kung totoo ay bribery yun? Ah, may sinabi ba kayo? Wala rin! Oo.
Tahimik.
Eh, kayo naman eh, alam niyo kung bakit? Kasi etong mga to ay mga dilawan.
Ayan mga kababayan. Tama, dati pa sinasabi na natin itong mga taon to, itong mga mainstream media bayaran, mga kababayan. Ang mga ini-interview lang yan ay yung mga gusto nilang ipasok ulit sa pamahalaan. No, katulad ng mga dilawan, gusto yan nila. Oh. Itong mainstream media, pinansin ba nila yung issue ni Martin Romualdez sa US? Recorded yun. May dokumento yun. Di ba? Wala. Walang nagbalita. Ano pa? Pinansin ba nila yung Oplan Horus na lumabas? O, merong ibang mainstream media, one time lang. Tapos na. Wala nang follow-up. Di ba? Sino pa? Yung mga issue sa BICAM.
Ano pa? AKAP, budget insertions. Oh. Hindi sila nagsasalita dyan, hindi sila nagbabalita. Sinong ini-interview nila, yun lang kakampi nila, yung gusto lang nilang marinig at gusto nilang iparinig sa taong bayan. Yun nga, ito nga na mga kababayan, nakaka-disappoint, lalo na ako. Miyembro ako ng Katoliko, pero yung si Bishop Socrates Villegas at ang CBCP nagsalita, mga kababayan, at pabor doon sa impeachment na kung saan bago pa matapos yung impeachment na yan or bago pa maumpisahan, magkaubusan na ng pera, pambayad doon. Yun nga, bribery. Di ba? So, mas malaki pang mawawala sa atin, hindi lang 125 million. Oh, ano pa? Pagkatapos ng impeachment, acquit man or guilty si VP Sara, ay pero ano, ubos na yung pera ng taong bayan. Diba? Wala na. Ito, pagpatuloy natin. Pakinggan pa rin natin.
Obvious, obvious naman eh. Anong plano niya na ito ha? Gusto kasi nila matuloy yung impeachment. Yung mga dilawan, kasi nawala sila sa picture. Ang mga dilawan, nag-umpisang mawala sa picture yan noong tinanggal nila si Erap. Nanalo si Erap, di ba?
Opo.
Hindi yan ang kandidato ng mga dilawan. Populist president yan. Mahal ng masa. Ayaw nila. Kasi yung mga dilawan, ayaw nila sa masa. Ang tingin nila sa masa, mga mangmang. Ang tingin nila sa atin ay mga walang alam. Sila lang ang matalino. Sila lang ang may dignidad. Sila lang ang may alam sa batas. Yun ang mentalidad niyan. Sina De Lima, sina Leni Robredo, yan, di ba? Sina Contreras, sina Falcis. Oh, yan ang iniisip nila. Kayong lahat, wala kayong alam. Kami lang ang magaling. Oh.
Ano din naman, yan nga mga kababayan, sinabi din natin na yan, no? Yan nga ang dahilan nung ilang eleksyon itong mga taong to natalo. Kasi sinasabihan yung mga taong mga bobo. Ayan, tuloy talo. Di ba kasi feeling nila sila lang yung may alam sa batas, feeling nila sila lang may karapatang bumoto. Feeling nila yung gusto nila na politiko ay yan lang yung tama at lang yan sila lang yung may concern sa bayan. Yan pinapalabas nila dyan.
Nasopla sila nung nanalo si Erap. Di ba pinatanggal nila?
Opo.
Pumasok si GMA. Akala nila mamamanipulate nila si GMA. Eh napakatalino ni GMA. Oh. Hindi nila mamanipulate. Hindi nila kayang gawing puppet si President Gloria Macapagal Arroyo kasi matalino, may sariling isip. Mas matalino sa kanila kasi hindi naman sila masyadong matalino.
Opo.
Akala nyo lang matalino eh. Yan ang tinatawag na mga pseudo-intellectuals. Okay. Hindi nila makontrol si GMA. Anong ginawa nila? Ilang kudeta ang Kanilang Pinagtangkahang gawin laban kay GMA.
Pinagdaanan.
Eh, tigasin si GMA. Oh, hindi sila umubra. Nag-resign pa en masse, en masse. Yung mga gabinete niya, di ba? Yung Hayat 10, di ba? O sino ba yun? Yung dating galing sa The Firm, sina Dinky Soliman. Ah, di ba? Nag-resign, ang dami. Then they called on her to resign.
Opo.
Oh, yung Hayat 10. Oh, hindi Hayat 10 yun, Hayop 10 yun eh.
Grabe.
Tawag ng iba. Oh, Wala rin nangyari.
Sorry.
Hindi ninyo pinag-resign. Yung Hello Garci. Oh, akala nyo, mapapatumba nyo na si GMA. Hindi nyo pa rin napag-resign.
Marunong mag-sorry eh.
Oo, yun ang tama, yun ang tao. Pag mali, nagsosorry.
Nagsosorry, okay.
Tinry nyo pa na sabihin kay Noli de Castro, "Kami bahala sa iyo, ikaw magiging vice president. Sumama ka lang sa amin." Ayaw ni Noli, loyal si Noli. Oh, loyal si Noli de Castro, saludo ako dyan. Kinausap pa nila sa Hong Kong, wag nila sabihin hindi. First hand ang information ko. Oh, ano nangyari sa inyo? Oh, Kamote.
Wala.
Then, di after that, nanalo si Noynoy.
Opo.
Di namamayagpag na naman sila. Eh, nasopla sila. Naging unang-una, nasira na naman sila kasi one of the worst presidents ever. Actually, the worst until dumating ang kasalukuyang administrasyon.
Grabe naman to si Topacio, mga kababayan. Akalain nyo? Pati si Marcos, damay. Na, hindi nyo alam, mga kababayan, itong si Topacio, ito, aminado itong loyalista ito. Kasi saludo ito sa Marcos Senior, ha? Marcos Senior, yung sinaluduhan niya. Yung Marcos Junior, wala eh. Walang bayag. Walang pakialam sa mundo. Oh, wala na way. Ito. Anong sinasabi dito ni Ferdinand Topacio, mga kababayan? Yun nga. Si PNoy, ako, agree din ako dyan, na PNoy yung the worst bago dumating itong si PBBM, mga kababayan. Kasi, I think first year pa lang ni PNoy, mga kababayan, may masama nang nangyari sa bansa. Natatandaan niyo yung hostage drama doon sa, ano? Quirino ba yun? Quirino Grandstand. Yung ilang turistang patay, yung mga Hong Kong nationals. Oh, time ni PNoy yun. At tandaan nyo, ilang oras yun nangyaring hostage drama. Buong araw yun. Kasi sila nagkape-kape lang. Ano pa? Yung SAF 44, mga kababayan. Pagkatapos nun, namatay yung SAF 44, anong ginawa? Di doon, nag-ribbon cutting, mga kababayan. Akalain niyo yan? Hindi man lang pinuntahan or ano tawag nito? Ano bang sugat sa Tagalog, mga kababayan?
Oh, tagbo, tagbo. Ano ba yun? Basta, oh, hindi man lang pinuntahan sa airport. Yun na lang, mga kababayan. Sorry, sorry. Sorry yung Tagalog natin, limited lang. Oh, hindi man lang pinuntahan sa airport. Buti pa nga si Binay, mga kababayan. Pumunta pa si Binay sa airport at sinundo yung mga fallen comrades, oh, fallen 44, mga kababayan. Akala niyo, eh. Pero yung isa doon, nag-ribbon cutting sa isang pagawaan ng sasakyan. Akalain niyo yan? Oh, ito, patuloy natin. Kaya nga itong mga pink, mga kababayan talaga. Ito yung nakikita natin talaga. Oh.
O eh, nangamote kayo, yung kandidato nyong dilawan, ha, na karanggo nyo, na holier than thou, Pariseo, o si Mar Roxas, olats kay Duterte. Di nangamote na naman kayo, o, di ba? O.
Grabe yung history mo, ha?
Then, nangamote na naman kayo kay Bongbong, pero ang ginawa nyo, sa tagal nang wala kayo sa poder, kino-op nyo, eh mahina ang leadership ni Pangulong Marcos. Madaling mauto at may mga tao doon na desperado na makipag-alyansa kahit kanino na lang kasi nabubuking na sila ng taong bayan kaya bagsak ang approval rating nila. Nagplano sila.
Yun lang.
Paano kami sisingit dito, ha? Eto, yun nga ang pinlano nila. Kita mo, unang-una, nakipag-alyansa yung House leadership. Pati pa naman yung mga komunista na mapupuksa na sana kung tinuloy-tuloy lang nila yung policies ng Duterte administration. The oldest communist insurgency in the world. Mahigit 50 taon na. Lahat ng communist insurgencies, wala na. Oh, kamote na. Ito na lang natitira kahit nga sa China. Yung communism, eh, salita na lang kahit sa Russia.
Wala na, tinanggal na.
Market economy na yan, salita na lang yan.
Aray ko.
Dito, eh, pinipilit pa rin nila yung Marxism, Leninism. Ay, nako. Leninism nila, eh, parang bulating sumasayaw.
Leninism talaga, mga kababayan.
Leninism nila, oh, di ba?
Pero attorney,
Eto, pinlano nila tong impeachment.
Okay.
Anyway, ikikwento natin yan kung ano sa analysis. Ito, napakaganda nitong analysis ni Ginoong Rob Rances na ako, agree ako rito, ha?
Okay.
At tatalakayin natin yan sa pagbabalik ng
Ito, pag-usapan natin ng mabilisan, mga kababayan, bago natin ito tapusin, ha. Okay. Kasi grabe ito si Atty. Topacio. Ang dami. Damay lahat, mga kababayan. Ako agree ako dito kay Attorney Topacio, mga kababayan, kasi dati pa sinasabi ko na yan. Ilang videos na natin yan napag-usapan na kung saan ito talagang impeachment, mga kababayan. In the first place, politika talaga. 'Di ba? Kahit ano pang sabihin ng mga abogado diyan na legal ano 'yan, konstitusyon 'yan, sa konstitusyon 'yan. Well, nasa konstitusyon, pero ginawang weapon para sa political advantage ng iilan. O halimbawa nga dito kay Martin Romualdez, gusto niya makapag-take advantage, ito ginamit yung impeachment.
Ito din yung ginamit ng mga Kakampinks para makapag-take advantage. Di ba? Si akala siguro ni PBBM at ni Martin Romualdez, mga kababayan, na kung matanggal nila si VP Sara, sila nang makaupo. Akala siguro nila itong mga Kakampinks ay kakampi na nila. Ah, di ba? Kasi nakikipagkakampi lang yan ngayon. Kasi dahil pareho sila ng gustong mangyari na makapasok ulit. At kung silang dalawa, yung Kakampink na si Martin Romualdez, makapasok na, makakuha na ng magandang posisyon, wala na, may maganda na naman ang posisyon ni Romualdez ngayon, maghihilahan na yan, mga kababayan. Nakikita na natin yan. Oh. Katulad nga nito, oh, last 2022 election, ginamit nga nila si Sara Duterte. Pagkatapos nilang magamit, ayan, oh, hinila na nila. Ganyan din ang mangyayari dyan sa Kakampink at ng BBM administration at ni Romualdez at ng mga NPA. Well, of course, yung mga NPA, mga kababayan, dati pa nagkakampi na naman yan sa mga Kakampink at sa mga yellow, mga kababayan. Dati pa yan, magkakampi na yan sila. Expected na natin yan. Di ba? So, yun nga, itong, again, itong impeachment, legal, constitutional, pero nagiging weapon yan, political yan, hindi dapat gamitin yan. Kung kayong mga nakakikita dito, na sa mga religious groups or religious organizations na nasa paaralan, tignan ninyo lahat ng sides. Tignan niyo lahat ng sides. Kung gusto ninyo punahin lahat ng unconstitutional, kung gusto nyong mag-demand ng accountability, lahat. Dapat walang pili. Ito nga sabi ni Atty. Topacio. O, yung nag-hearing sa Quadcom, sa Congress hearing. O, bawal kang, yung mga resource person, bawal kausapin yung kanilang mga abogado. Unconstitutional naman yan, di ba? So, bakit walang nagsalita dyan? Oh, yung GAA, yung GAA, yung BICAM report na maraming insertions, yung mga maraming blankong items na nag-fill in the blanks lang. Oh, di ba? Unconstitutional 'yan. At ito pa, sinabi nito ni Topacio, yung DPWH ang nag-number one sa budget compare doon sa education. O anong sabi ng mga institusyon, anong sabi ng mga grupo na ito? Di ba? Eh di wala, tikom ang bibig. Meron man nagsalita, iilan lang. And then tinapos ng mainstream media, hindi pinansin. O ano na nangyari? Kasi nga, ito, kung gusto niyo ng accountability, lahat singilin ninyo. O, di ba? At ito, bribery.
Gusto nyo umpisahan ang impeachment trial. And ang resulta niyan, ina-allow ninyo yung bribery. At tapos ngayon, kayo ang nagsasabing na kayo ang nasa moral grounds, ang pag-umpisa ng impeachment ay based doon sa legal and moral grounds. Pag mag-isip-isip naman tayo dyan. Oh, well, anyway, dito na lang po muna. Mag-comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. Dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay? At sa ibang social media accounts nga po pala. Okay? So maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.